Kaunting tiis na lang, Jopay. Tama bang daanin na lang sa sayaw?
So yung pagiging dancer niya sa bartender niya, bartendress niya ngayon, mas maganda. Mas maganda. Kailangan niya yun sa routine niya.
Aba, aba, parang sanay ka na agad sa bartending, ha?
Uy! <laughs>
Naku, Jay, may plano ata itong si Jopay na agawin ang trabaho mo.
Interesado siya, dedicated siya. Yun nga lang, medyo may kakulitan. Pero ideal bartender siya eh. Ganito kasi ako magpasipal eh. Halimbawa, may guest ako dyan. Oh, nag-request siya, pair. Kahit basic lang. Lagi na.
Wow, naninikindat pang gano'n.
Tapos,
5, 6, 7, 8. Ikot. Sugar? Di ba bawal dito to? Charot! Hindi talaga. <laughs> Okay, close kami na.
Mukhang handa ka na, Jopay. Tignan natin kung maalala mo lahat ang itinuro ni Jay kapag sinabak ka namin na mag-serve ng drink sa bar. Ibang klase din ang appeal mo, Jopay, ha? May tatlong customer ka na agad.
Ay. Hello po. Ayan, galing-galing ko na. Ano pong order nyo? Sa akin isang margarita. Margarita. Tequila sunrise. Kayo po. Ikot.
Kinakarir mo talaga ito, Jopay, ha? At may choreography pa talaga kayo.
Okay. Ang uso ko, ang galing ko. You know. You know. Uy, hindi ko naman siya nilasing. Ano fair? You know. Oh, may kita tayo. Opo. Yeah, sige, drink niyo na. Ano, nagustuhan niyo po ba? Ayan, tama na yung gawa. <laughs> 5 taon na kasi ako nag-aaral niyan. Ang galing ko, ano? <laughs>
Jopay, na-impress ata sila. Ang galing! Congrats, Jopay! Pasado ka ng maging flair tender.
Ayan, happy ako. Dahil natutunan ko to. Para hindi lang pagsasayaw ang alam ko, pagkanta, pag-arte. So ngayon, experience ko to. Kung itutuloy ko yung gusto kong business na pagtatayo ng bar, siguro naman, pupunta kayo. Charot! <laughs> Para sa Job Well Done, cheers!